Nakarating na tayo sa ano, sa bayan ng Santiago.
Oo.
Kayo po yung ano, yung mayor.
Yung tatay ko, nandun si ex-mayor nasa loob.
Ay, si ex-mayor po nasa loob.
Oo. Ito mama ko, Ma'am Ella.
Ito po. Na-invite tayo sa bahay nila ex-mayor Joselito Miranda.
Joselito.
Sige po, sige po.
Okay.
Okay, salamat po, salamat po. Opo.
Sugar and creamer here. You want coffee? Maybe
Sir, dito po tayo. Ma'am, dito po. Parang,
Ay. So,
sabi ni Ma'am Maluk, video ko.
Ikaw, Joel, mag-coffee ka.
Hindi, okay lang ako.
Dito tayo sa bahay nila, ano, ni
Sige na.
former Mayor Miranda.
Malamig na ba yan? Gusto mong iinit namin?
Breakfast po tayo. Ay, wag na po. Okay na po. Okay na po. Salamat po.
Ayan.
Mag-breakfast tayo rito. Brunch na to, siguro. <laughs> Kasi Santiago, Ilocos na nandito tayo.
Santiago, Ilocos Sur. Ah.
Anytime you come to Ilocos, just drop by.
Oh.
He is managing the Magic Five Resort also.
Opo, wala pong problema.
Mm.
If you want to sleep, if you want, if you are coming back, still at home, you go.
Kung gusto mong tumambay muna doon bago ka maglakad ulit. Kaya ano, bawal sa'yo, no?
Drop by ka lang sa amin.
Bawal ba sa'yo yun yung mag-stop ka muna ng mga 3 oras sa resort?
Hindi, pwede naman, pwede naman.
Malu is
Importante rito matapos natin eh.
Oo, para doon ka magpasariwang hangin, magmuni-muni ka muna doon.
Ayun, na-invite tayo sa, ano, sa resort ni Sir.
Oo. Pagkatapos kumain, pahinga lang ng konti, then punta tayo sa resort. Para doon.